Guys, welcome to my YouTube channel. Ayun, papunta na naman kami sa office. Mag-office na naman kami. Ngayon, madideploy na ako. Susunduin ako ng aking amo. Sese. Guys, <laughs> hayaan mo na sila. Ayan, ay. Bahala sila sa buhay nila. Ayan sila. Sila doon, sila doon. Go in front. Mauna kayo para makuha kayo ng video. Ayan. Ayan ang daan papunta sa agency. <laughs> Agency. Punta na naman kami sa agency. Ayan. Pupunta na naman. Itutour ko kayo papuntang agency. Agency, agency. Ito, i-upload ko sa ano, YouTube ko. Upload ko sa YouTube. Hey, hey, hey. Kiyo, kiyo. Ay. Yan. Ayan, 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 ayan.
Tapos, ano mo lang yung location?
Oo.
Location?
Ayan, mag-ano lang yan. Ah, may ano, may nagtitinda dito. Yan. Dito po ang aming agency. Hub Recruitment Agency. Te, pahawak. Pahawak ito, ito. Help me hold this.
Dito na po kami sa amo. Oo. Magpapadala daw ng pera sa kanyang anak. Ito yung katulong na papalitan ko doon sa amo ko. Doon sa papasukan kong amo yung. Ayan. Dito po kami magpapadala. Ayan. Papadala, dito po kami magpapadala. Yan. Video, video, video muna dito sa labas habang na nagpapadala ng pera yung kaibigan ko. Dito, i-tour ko muna kayo dito sa Bishan bago ako aalis. Punta na sa aking amo. Ayan, ito po muna kayo dito. Ito, ito, ito. Walking, walking. Mag-window shopping tayo kahit walang pera bago pupunta sa amo. Ito. Ayan yung Great Link, yung isang branch ng agency namin. Great Link Agency. Okay. Hanap tayo ng mabibili kahit walang pera. Ay, may paninda dito. Daming paninda dito. Pero wala tayong pambili. Saka na tayo bibili pag may pera na.
Dito tayo. Punta na tayo sa CR. Paikot-ikot. Tapos, dito naman bilihin ng mga gulay. Ay, sorry. Ayan, mga fruits. Ayan. Ayan. Ayan, pabalik na po tayo sa agency.